So guys, what is up? At ngayon ay wala muna tayong kalokohan na gagawin. Kasi ngayon ay marami pa ding nagtatanong at naguguluhan kung paano nga ba mag-join sa beta update sa C P M. Ang daming nagtatanong kung bakit meron na yung iba tapos yung sa kanila ay wala pang update.
Really, nigga?
Isa lang kasagutan dyan mga kahamog. Kundi hindi kayo sumali or nag-join sa beta update at paano nga ba yon? Tapos yung ibang sinasabi naman ay naka-join na daw sila tapos wala namang nangyayari or nag-update ang kanilang account. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano nga ba mag-join sa beta sa C P M ng Mad Alien.
Let's go!
Okay, para mas malinaw ay umalis ako sa beta update at para maniwala kayo ay ito yung pruweba kundi ang world sale. Dahil kung meron ito ay ibig sabihin ay nasa original server ka at kung wala naman ito ay nasa beta update ka. At para mas maliwanagan kayo ay wala dito yung Honda N S X na kotse or yung bagong kotse. At itong kotse ang palatandaan ko kung ano yung nakatabi nun. Kaya ngayon ang una mong gagawin ay syempre pumunta ka sa Play Store at i-search mo ang car parking multiplayer. Pag na-search or nahanap mo na ay scroll ka kunti pababa. At makikita mo itong nakasulat na join the beta at dito sa baba niya ay click mo mo yung join button at hintayin mo mga ten seconds. Pag nakita mo na ito ay balik ka sa taas at e-open mo yung C P M mo. Di ba sabi ko kanina na pag wala ang world sale ay nasa beta ka na kaya ito yung pruweba. O di ba andito pa din yung world sale, so ibig sabihin nun ay walang pinagbago, ikaw pa din mahal ko. Hindi ibig sabihin yan ay dito na nagtatapos, syempre may pangalawa pang gagawin. Ang pangalawang gagawin mo ay punta ka balik sa Play Store at i-uninstall mo yung C P M mo at kung tapos mo nang i-uninstall ay install mo ulit. Better kung naka-wifi ka para mabilis at hindi mauubos. At kung naka-load ka lang naman ay sisiguraduhin mong sapat ito para maka-install ka ulit. At kung hindi naman ay huwag ka nang humingi. At pag na-install na ay i-open mo na ito.
<laughs> Yeah, boy.
So nakikita nyo naman na wala ng world sale, so tignan natin kung nasa beta update na ba ako. O di ba ganun lang ka-basic?
That was easy.
Ang tanong naman kung kailan mag-update ang C P M or kailan ilalabas sa official. Sabi ng developer ay permanenteng nakadepende ito kung kailan maaayos nila yung mga bugs or mga problema sa C P M. By the way, i-update nyo na pala yung C P M nyo dahil na-fix na tong bridge na natumba or nag-bug doon sa City one. So ayun lang muna sa ngayon mga kahamog at salamat sa panonood sa walang kwentang video at hanggang sa muling pagkikita, paalam.